Ayan, good morning po. Nagkaroon po kami ng di inaasahang pangyayari. Nakagat po ng aso. So, mamaya na ako mag-video sa akin. Ayan, tinanghali na ako sa bago. Galing kami ng St. Luke. Nagkaroon ng problema. Ang aming Busog, nakagat ng tuta. Yung tuta galing sa uncle ko, biniro ko sana. Ang ganda ng tuta kasi nawalan ako ng tuta. Yung tuta, eh, hinatid sa amin, hindi na nahindihan ng panganay ko. Nakuha namin yung tuta. Eh, hindi pa napapasaksakan ng anti-rabies. Nakagat siya sa kamay, inagaw sa kanya yung buto ng manok. Kasi ito, wala na laman, hindi pa mabitawan. So ngayon, ang inject daw is Monday to Thursday. So babalik kami ng Monday. 14 days naman daw po, kailangan ma-inject yung mga nakakagat ng aso. Unless na lang ang kagat is leeg hanggang sa ulo, kailangan emergency, masaksakan siya. So, ngayon, may nagsuggest sa amin na patawak daw po, yung pasisipsip. Pero papa-inject ko pa rin po. Dadalhin po namin siya sa nagtatawak. At nandito kami sa bagong barbershop ni Boss Noy. Ngayon pa lang ako napasyal dito. Ayan. Yan yung mga hindi mo inaasahang pangyayari. Darating, darating. Ngayon yung aso gusto ko nang pamigay.
Obserbahan muna natin.
Obserbahan mo na daw po. So, bago na naman yung shop ni Boss Noy. Ito may CR na to kasi yung nakaraan namin wala po CR. Ayan, stay tuned lang. Hindi ko alam kung sasama ako magpapatawak kasi magsisingle lang sila. Santa Isabel daw po ang patawak.
Ayan, hindi na po ako sumama sa kanila. Naiwan po ako sa barbershop. Bali sila lang pong mag-ama yung pumunta sa Santa Isabel para magpatawak po. Magpasipsip ng rabies. Hindi naman po namin na dun ididepende yung kalagayan ni Busog. Para lang po, wala naman pong mawawala. Kaya po, dinala na rin po namin. Pero by Monday, papa-inject po namin siya at nakapalista na po siya sa St. Luke. Stay tuned po.
Opo. Opo. Diyan ba yung nagtatawak? Kayo po si ano, Kuya Orly ba?
Hindi, kapatid kami.
Ah.
Doon sa kabila yun. Pag
Yung Orly. Kayo, ipi yata na. Pakita mo kay Kuya yung ano mo. Hindi naman butas eh. Narang gas-gas lang eh.
Pinatak niya rito.
Kaya kasi siyang manok.
Wala kang alcohol.
Hindi po.
Dami kami ginagamot na eh. Pati kagat ng ano, kagat ng alupong.
Diyan nyo rin na ano. Eh, sinabi nga nila eh. Dito daw.
Eh, kung hindi nga, hindi sana, karami nang namatay na ano.
Oo nga, no?
Hindi aabot. Buntis.
Buntis ba eh? Bawal ano yun eh. Inject ka ng mga gamot-gamot na eh.
Ganyan, siguro mga tatlong,
Hindi po.
mga 3 hanggang 4 na buwan yung ano, tiyo.
Nakagat ng aso?
Mahapdi lang yan ano, sa una. <laughs>
Titiisin mo ba?
Dumaan pala.
Ipin.
Matalim yung ano. Huwag mong papaluin. Hayaan mo lang.
Hindi, hindi, hindi kagat. Hindi, hindi.
Huwag mong papaluin.
Sige! Napakalikot kasi yan eh. Gusto niya harutin. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan.
Anong buto po ba yan?
Hindi ko alam eh. Ganito eh. Yung galing sa ano to eh. Nung una kami ginamot, na nakagat ng alupong, binigyan kami ng ano. Kasi tatlong beses nang nakagat, nagdadala kami doon, nakagat ng alupong eh.
Hmm.
Eh, ang ginawa, binigyan na kami, tinuruan kami ng gamot.
Parang buto lang ng papaya din ano eh.
Mga kwanto. Parang ulo ng alupong. Mga kwanto eh. Yung bihirang tumubo ito.
Hindi rin basta-basta.
Tsaka ang katawan nito, puro bulo. Na ano, bihirang-bihirang umano nito. Binibili pa namin ito pag ano, ala na kaming gamot. Yan, papagamot, ala nang gamot. Mahirap nga kasi pag may nakagat ng alupong, hindi tumatagal ang buhay.
Hmm.
Kaya naman eh, isa-isa durugin mabuti na eh. Bago mo lulunin eh.
Ah, nguyain mo. Lulunin mo ba pagka nadurog?
Durogin mo, saka mo lululun eh.
Kakadurog mo ha.
Makadurog, makunat yan.
Matigas yan.
Isa-isa lang mo, isa-isa lang. Isa-isa mo dudurog.
Parang ka lang kumain ng binusa dyan. <laughs> San Vicente po.
Taga saan ba kayo? Turog Ah, San Vicente. Marami kami ginagawa dyan. San Vicente. Isa-isa mo durog.
Isa-isa lang, sabay-sabay.
Medyo makunat eh.
Baka mabungal ka naman. Na ano mo, nangunguya ma. Nadudurog. Baka durog mo bago mo lulun.
May ginamot pa ako dyan nakagat ng ano, si Lawrence, yung Perez. Napakata natin. Durogin mo. Durogin mo tsaka malagay sa bulak niya. Kagat natin din eh. Sa ano. Pati ba yung kagat isa na yun? Ano ka na? Pati isa na ito, kagat to ito.
Kagat yan, dalawa yan eh.
Pakat na pakat natin parehas.
Kagabi. Ngunguyain.
Lulun. O, durogin mo ano, tsaka lalagay ito sa bulak na.
Huwag na lulunin yan.
Huwag na lulunin na. Pagka na ano, lagay mo din.
Ah, yan. Ngunguyain mo lang, huwag lululun. Yan yung pampapakat.
Durogin mo. Pakat natin. Durogin mo buti.
Buti hindi ka sa braso na kagat. Eh, kalaki ng
Oo nga.
May ginamot pa ako dyan.
katawan mo.
Kung eh.
Hawak-hawak niya lang kasi manok eh. Sa kamay.
Yung gustong nakagat siya ng aso eh. Huwag mo doon tapon. Sama talaga. <laughs> Gustong nakagat siya na yun. Nakuha yung ano, namatay aso.
Yun ang nakakatakot na eh.
Batang babae. Alam mo kasi nakagat pa yun sa singit.
Hmm?
Putang nakako. Maraming nakakagat sa'yo, diyan ka pa nakagat. Kung daw eh, kasal. Tanggalin na lang bukas to, no? Kwanto, bawal maligo ito, no?
Hmm.
Bawal din ang ano dito, dibote. Bawal ang dibote dyan.
Sabi nga, bawal din soft drinks eh.
Yung alak, hindi mo siya umiinom, eh, ano.
Tubig na malamig, okay lang.
Pwede yan, hindi, ano.
Cool lang yan.
Ito yung buto.
Siya, ano siya.
Parang ulo ng ahas.
Parang ano siya, oo nga eh. Korte siyang ulo ng ahas na eh.
May, hindi kung hindi, ano, yung ginamot ko ng batang grade 7, patay eh. Na, hindi na makain yan, pinikpik ko na. Inano ko lang siya.
Tapos na kaming natawak ah. Masakit.
Ang pinupunas.
Eh, alcohol, ba? Hindi ang sakit.
Yun lang naman yung masakit eh. Kakaiba yung lasa yung ano, buto. Sa una mo yun, nag-iiba yung lasa ulit.
A few moments later.
Ayan, pagkatapos po ng patawak yung kagat ng aso, nag-aya si Busog para mananghalian. So, dinala po namin siya sa Mang Inasal. Favorite ni Busog to kasi only rice. Ang dami pong estudyante kasi oras ng tanghalian. Kain po tayo.
May sili. Walang sili sa mga.
Tapos na magsikain. Uuwi na po kami. Busog na busog ka ba? Ngayon lang nailabas si Busog sa... Ngayon lang namin nailabas. Kung di pa nakagat ng aso, hindi mapapasyal sa Cabiao. <laughs>